Buti may tindahan, kung wala, walang kakainin.
<laughs> Tay, lagi ka na lang nahihiya sa akin.
<chuckles> Hmm, siyempre nakakahiya. <chuckles> Dahil malaki na natulong.
Wala. Okey lang yan. Hangga't hindi mo pa kaya, nandito lang ako.
Oo.
Huwag kang mahihiyang magsabi dahil kahit papano, maabutan kita kung ano yung kailangan mo.
Hmm. Nahiya kasi ako. <laughs> Malaki na kasi natutulong niyo sa akin. Dahil sa inyo, may pera na ako. Marami pong salamat.
Opo! Hello, Tay Jonathan! Kumusta na?
Okey naman.
<laughs> Parang fresh na fresh ka.
Oo, oo.
<laughs> Kumusta ka na?
Lang.
Ha?
Okey naman.
Ano yung pakiramdam mo?
Okey.
Na ano kasi, di ba, naitawag na sa akin nung sa doktor.
Hmm. Oo.
Nakita na daw yung ultrasound mo. Wala naman daw problema.
Okey. Di naman bumababa, yun lang pala makapal lang ano, balat. Yung oo.
Yung balat na lang yung natira.
Hmm.
O, nawala na yung pag-aalala mo.
Wala na. Oo, maraming salamat.
Eh, wala na oo.
<laughs> Fresh na fresh ka na.
<chuckles>
Yung mukha mo medyo blooming na ngayon.
Oo. <chuckles>
O, di ba? At Tatay Jonathan, nung nakaraan hindi ka daw bumalik.
Walang pamasahe.
Ha?
<chuckles> Wala akong pamasahe.
Bakit? Hindi, hindi ka rin nagsabi sa akin.
Nahiya ang kapatid ko.
Ha?
Nahiya si Joanna.
Tatay Jonathan, pag may kailangan, magsabi po agad kayo sa akin.
Oo.
Gagawan ko ng paraan para sa'yo.
Oo, sunod.
Huwag mahihiyang magsabi ha, kasi baka mamaya importante yung kaya ka pinapabalik.
Hmm. Oo.
Pero nakausap niyo naman na.
Hmm.
Ah, ano naman ako sa'yo?
<laughs>
Kumusta naman po ang tindahan mo?
Unti na lang dahil mabuti may tindahan, kung wala, walang kakainin.
<laughs> Tay, lagi ka na lang nahihiya sa akin.
<chuckles> Hmm, siyempre nakakahiya. <chuckles> Dahil malaki na natulong.
Okay lang yan. Hangga't hindi mo pa kaya, nandito lang ako.
Oo.
Huwag kang mahihiyang magsabi dahil kahit papano, maabutan kita kung ano yung kailangan mo.
Hmm.
Diba?
Hmm.
Bigas, may bigas ka pa.
Wala na. <chuckles>
<laughs> O, ganito na lang. Dahil hindi naman kami nagka-chat ni ate, bibilhan na lang kita ng bigas, ha?
Oh. Hmm, hmm.
Ngayon, uh, iaabot ko muna sa'yo yung binili ko talaga na importante para sa'yo.
Oh, oo.
Hindi ko pa ito nabubuksan, in order ko to.
Hmm.
Check mo na din, Tatay Jonathan.
Sige, thank you.
Pero nakabili ka na ba?
Ng supporter?
Supporter?
Isa.
Isa lang. O, ayan, binilhan kita. Mas madami para lagi mo nang magagamit, ha?
Mm.
Supporter brief yan para salong-salo na talaga.
Oo. <laughs>
<laughs>
Maganda pala yun.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Oh. Kasya kaya sa'yo?
Kasi yan.
<laughs> Tatay Jonathan, ah, may iaabot ako sa'yo.
Hmm. Hmm.
Ito yung padala sa'yo ng mga kababayan natin.
Oo.
four thousand pesos yan, Tatay Jonathan.
Oo. Thank you, thank you.
<laughs>
Maraming salamat.
Tay Jonathan, banggitin ko lang po.
Hmm, hmm.
Yung one thousand from J C, yung three thousand po from Ma'am Dine ng Taiwan.
Mm. Ah. Maraming salamat. <chuckles>
Tay Jonathan, pag may kailangan, magsabi agad ha.
Hmm, oo.
Kasi ayoko nang maulit yung katulad kay Butoy.
Mm. Oo.
Ha?
Hmm.
Kung may nararamdaman ka, magsabi ka agad.
Oo, hmm.
Walang problema yan, Tay. Gagawan ko ng paraan.
Oo. Sige, maraming salamat.
Ha? Kasi lagi na kayong nahiya. Sabi ko sa'yo, pag may kailangan ka, magsabi ka agad.
Oo.
I, sa isang tabi mo muna yung hiya.
Mm.
Tapos pag kaya mo na makapagtrabaho, edi bayaran mo na lang ako.
Mm. Oo.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Alam ko naman na Tatay Jonathan, yung mga tulong na binibigay sa'yo, ginagamit mo naman sa tama.
Hmm. Mm.
Ha, kaya may tiwala ako sa'yo.
Oo. Maraming salamat.
<laughs> At saan nakita ko, okay ka na ngayon.
Sana hindi kayo magsama. Hmm.
Wala ka ng gamot na iniinom.
Wala nga, bibili pa ako.
Kasi hindi nagchat-chat sa akin si Ate Joanne.
Nahiya nga. Nahiya ang kapatid ko. <chuckles>
<laughs> Ano ba yan?
Oo, maraming salamat.
Tapos, oh, basta okay ka, wala ka nararamdaman.
Hmm. Oo.
Masaya na ako dun, ha?
Oo. Maraming salamat sa kanila, 'di sila nagsawa sa akin magtulong hanggang ngayon. Marami pong salamat.